Time out muna sa trabaho ang mga empleyado ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Noong Biyernes kasi, September twenty, nagtagisan sila ng galing sa ginanap na Employee's Family Day sa Pangasinan Training and Development Center two sa Lingayen. Ito'y alinsunod sa kagustuhan ni Governor Ramon V. Guico the third na mabigyang pansin hindi lamang ang kalusugan ng bawat mga empleyado, kundi para maipakita rin nila ang kanilang mga natatanging talento. Nagpagalingan naman ang mga empleyado ng provincial hospitals sa cooking demonstration at cooking fest competition. Dito, iba't ibang mga putaheng swak sa panlasa ng masa ang kanilang ibinida. Sa pagtatapos ng patimpalak, inuwi ng Manaoag Community Hospital at Bayambang District Hospital ang pagkakampyonato. First runner-up naman ang Western Pangasinan District Hospital at Bolinao District Hospital. Second runner-up naman ang Pangasinan Provincial Hospital at Mapandan Community Hospital.
Nagpapasalamat po ako kay Governor Guico dahil nabigyan po kami ng pagkakataon para i-share po yung mga alam, nalalaman po namin sa pagluluto.
Humataw din ang mga empleyado ng pamahalaang panlalawigan sa Indak Sayaw Showdance Dance Sport Competition twenty twenty-four. Ilan sa mga naging dance routine ng kalahok ay ang mga genre na tango, salsa at charleston. Kalaunay nagwagi ang economic sector, first runner-up naman ang legislative sector at second runner-up ang finance sector. Bukod sa mga patimpalak, mayroon ding pampering services gaya ng beauty care and wellness.
Lubos po kaming nagpapasalamat sa suporta ng ating butihing gobernador, Governor Ramon Monmon Guico the third, sa kanyang suporta. At syempre, ganun din po ang ating Provincial Administrator Melicio Pataga the second. Lahat po ng ating programa dito sa Health and Wellness ay lubos nilang sinusuportahan.
Ang aktibidad na ito ay alinsunod din sa pakikiisa ng pamahalaang panlalawigan sa selebrasyon ng twenty twenty-four Philippine Civil Service one hundred twenty-fourth Anniversary. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.